Dito kami sa gitna ng kagubatan, gagawa kami ng panghuli ng ibon. So guys, gagawa tayo ng panghuli ng ibon. Ganito ang gagawin nyo. Itong hanap kayo ng ganitong kahoy. Alam mo yung tumataas na ganon. Ito panghuli namin ito ng ibon dito sa ano, sa gubat. Ganito, tingnan nyo kung paano gawin ng ibon, ng panghuli ng ibon. Ito, gaganito mo lang. Tapos kukuha ka ng pang kalang dito sa gilid para lagyan natin ng hagdan. Dito yan, uh, lalagyan natin ng ganito, oh, hagdan. Kasi dito aapak yung mga ano, ibon o kaya manok. Yan, yan oh. Lalagyan natin ng hagdan. Tapos pagtapos niyan, meron akong nilag ginawang pangsilo. Ito. Dito ka pumisto sa kabila. Ito. Ito. Mga viewers. Yan. Meron bilog dito. Ganyan. Tapos may dala kaming bigas. Oh, kikita mo to. Ito bigas to. Ito yung pang-akit sa mga lalapit na ibon, manok, ganyan. Sa mga paligid lagyan mo para makita nila. So, i-demo ko lang sa inyo kung paano mahuhuli yan. So, dito sila apak. Dito, gagapang yan dito. Tapos pag ito napakan nila, ito tingnan niya mabuti oh. Pag napakan niya ito, babagsak yan. Oh, huli na sila. Ayun oh, Cavite na ibon. Oh, ganun lang ho yun dito. Ito, bukas ah, uh, titingnan namin kung nakahuli na kami. Salamat sa panonood. Okay na.